Lahat ng tao gusto maging malakas. Lahat ng tao gusto magtagumpay. Ang problema ay, marami sa atin, kapag oras na para gawin ang mga bagay na kailangan para maging malakas, hindi natin ito ginagawa. Madaling magpunta sa gym kapag gusto mo. Madaling pumasok sa trabaho at magbigay ng isandaang porsyento kapag maganda ang pakiramdam mo sa ginagawa mo. Pero ang mga tao na matagumpay ay ang mga tao na gumagawa kahit hindi nila gusto. Nakakatuwa kung paano ang ibang tao ay nagsasabi na gusto nila ng isang bagay. Sinasabi nila, "Kakampi kita, tara." Pero kapag nagbago ang sitwasyon, nakakalimutan nila ang sinabi nila. Ang pagiging tapat ay ang manatili sa mga pangako mo kahit hindi ka excited. Ibig sabihin, kapag hindi mo gusto gawin ang sinabi mong gagawin, kailangan mo pa rin itong gawin dahil doon ka lumalakas. Kailangan mong kontrolin ang iyong mga nararamdaman dahil ang mga nararamdaman ay pabago-bago. Minsan, ang iba sa atin ay masyadong nakadepende sa nararamdaman. Nung unang linggo, unang buwan, o unang tatlong buwan sa trabaho, excited tayo, kaya nagtratrabaho tayo ng mabuti. Dumating ang panahon na naging komportable tayo, kaya hindi na tayo ganun ka-excited. Ang problema ay, alam mo kung anong kaya mong gawin, pero hindi mo ito nagagawa palagi. Ikaw ang may problema, hindi ang ibang tao. Kaya kailangan mong kontrolin ang nararamdaman mo. Huwag mong hayaang ang iba ang magdikta ng nararamdaman mo. Hindi mo kailangang maging excited. Nangako ka sa iyong trabaho at ang pagiging tapat ay nangangahulugang hindi mo alintana kung ano ang nararamdaman mo. Gumawa ka dahil nangako kang gagawin mo ito. Mas madali lang manood ng tagumpay. Mas madali lang tingnan ang tagumpay kaysa magtrabaho para dito. Kaya ka average, hindi mo kayang magising ng maaga o magtrabaho ng husto. Kaya ka hindi masaya sa Lunes dahil ayaw mong magtrabaho. Gusto mong mag-relax sa Biyernes at mag-party. Pero ang tunay na tagumpay ay nanggagaling sa paggawa ng trabaho kahit na hindi mo gusto. Kaya nga, gusto ko kayong hamunin. Huwag maging average. Maging magaling. Huwag lang maganda kundi maging phenomenal. Hindi kita pwedeng pilitin magising ng maaga pero kaya ko kayong hamunin. Susubukan ko kayong gawing masaya at magtrabaho para sa inyong mga pangarap. Mas madali lang tumambay at magpahinga. Pero mas malaking pera ang makukuha ng mga taong nagtatrabaho ng husto. Kaya kailangan mong magtrabaho at ang mga resulta ay darating kapag nagtrabaho ka ng mabuti. Kung gusto mong maging magaling, kailangan mong labanan ang utak mo na gusto lang ng madaling buhay. Hindi mo dapat maramdaman na komportable ka. Kailangan mong maging masaya at hindi kontento. Kung hindi ka lalago, mamatay ka. Dapat gusto mong maging mas magaling araw-araw. Kung magtatrabaho ka ng husto, makakamtan mo ang tagumpay na hinahanap mo. Kailangan mong lumabas sa iyong comfort zone.
Ang comfort zone ay ang pinakamapanganib na lugar na pwedeng mong marating. Kung hindi ka lalago, mamatay ka. Kung hindi ka magsusumikap at magtrabaho, hindi mo mararating ang tagumpay. Kaya kailangan mong lumabas sa comfort zone mo. Hindi pwedeng maging komportable dahil ang layunin mo ay maging mas magaling at magtagumpay. Lahat ng ginagawa mo ay para sa iyo. Huwag kang magtrabaho para lang sa iba. Magtrabaho ka para sa sarili mong paggalang at pride. Sa huli ng araw, ikaw ang dapat masaya sa iyong ginawa. Gawin mo ito para sa iyo at magiging proud ka sa sarili mo.